Napabalita nga ang pagdagdag ni Coach Tim Cone kila Mason Amos at Japeth Aguilar sa Gilas pool dahil umano sa mga injury na naganap last window. Kung inyong matatandaan ay sampung players lamang ang naglaro noong kalaban ang Taipei dahil three players ang injured noon at idinagdag lang si Japeth last minute. Pero gaya din ng ibang fans ay gusto ko makita na bumuo si Coach Tim ng Team B para sa Gilas na bubuuin ng mga mas batang players or maybe a mixture of veteran at young players na magagamit natin sa SEA Games or pwede natin pagkuhanan ng players in case na may ma-injury or may hindi available na player. Kung ako ang tatanungin, narito ang aking Team B para sa Gilas. Sa sentro, six foot ten Geo Chiu. May experience na sa international competition at patuloy na hinahasa ang laro. six foot seven Luis Pablo. Medyo undersized pero ilalagay muna natin siya sa center dahil kulang tayo sa big man para sa Team B. six foot seven Justine Baltazar. Kaya nito maglaro hanggang small forward position. Para sa power forward, Seven Gagate. Isang six foot eight na may decent shooting sa tres at kaya din lumaro bilang small forward. six foot seven Mason Amos, isang sniper sa tres. six foot eight Bennie Boatwright as naturalized player dahil si Brownlee nga ang first choice ni Coach Tim Cone. Sa small forward naman, six foot five Arvin Tolentino. May experience na din abroad at sobrang ganda ng season niya ngayon. Alexander Konov, isang six foot seven shooter na naglalaro noon sa Batang Gilas. Sniper din ito sa tres. Para naman sa shooting guard, Jordan Heading. Sobrang dami ng international experience at ngayon ay naglalaro sa N B L one sa Australia. Pinatunayan din nito na kaya niyang maglaro bilang point guard. Rhenz Abando, isang athletic player na magiging energy guy ng team. Para naman sa point guard position, Andy Gemao, isang athletic six foot one point guard na may edad lamang na seventeen years old pero napapansin na din ng mga U S N C A A school. At ang huli, Dalph Panopio, isang pass first point guard na kasabayan noon nila Kai at A J Edu. Kung mapapansin nyo ay kayang lumaro ng karamihan sa mga player ng dalawa hanggang tatlong positions dahil ganyan ang mga tipong player ni Coach Tim Cone. Gusto niya ay versatile para malaro niya ang kanyang rotation. Sa tingin ko ay palag-palag na ang Team B na ito sa SEA Games at sa mga lower rank na teams.
Marahil ay hahanapin ng iba ang mga kagaya nila R J Abarrientos, S J Belangel, Kobe Paras at kung sino-sino pa. Pero ito naman ay opinion ko lamang. Pwede mo din i-comment dyan sa baba kung sino ang sa tingin mo ay nararapat para mapasama sa Gilas Team B at babasahin natin lahat yan. Yun lang for today's video. Salamat sa panonood. Peace.